Dito tayo. Ayan. So, ito po yun. Pwede nyo balikan natin. Ito yung in-order namin na 7 colors ang tawag nila dyan. Ito ay nagkakahalagang 60 pesos lang. Kaya pagka nagpa-deliver ako, ayun na. Isang magandang buhay. Tataka kayo gabi mga ka-farmer. Dumating na po yung aming order na bato from Gabaldon. Ang bilis. Kahapon ko lang in-order. At ayun, inano na kaagad nila. Kinarga kaagad nila kaninang hapon. Tapos ngayon nga dumating na around 8:30 ata ng gabi. Ayun, 5 o'clock na daw sila umalis doon. So ayun, kagaya din nung nakaraan. Ayan oh. Ayun yung truck. Grabe. Dito mo makikita yung hard labor. Ayan. Pagbababa ng mga bato. Wow, galing ah. Ayan na. Wow. Talagang ang bilis ah.
Opo.
Grabe oh. Ang bilis nilang naibaba. Ayan, dito tayo. Ayan oh. Mahirapan naman ito. Paglipat. Ayan. Tapos meron tayong order na, ayan, 7 colors. 60 pesos lang yan. Grabe, mura. Ayan po yun. Grabe. Paano ito binibiyak? Paano pa pinangpuputol dito? Martilyo?
Maso, sir.
Ha?
Maso pong maliit sa malaki.
Paano napaplat yung mga hiwa-hiwa na yan? Ay yung kung saan na lang mabasag, parang gano'n.
Sinusundan po yung aspect.
Ano no?
Sinusundan po yung aspect.
Ah, galing ah. Hindi ko ma-imagine. Kasi tingnan mo, flat siya.
Ilang to nila, ilang anong kaya nito? Ilang cubic meter ang kayang?
Ano po? Yung 8 kubiko po.
Ah, hanggang 8 maximum?
Opo. Pagka po ganitong patag lang. Pero pagka po sa mga bundok na, nagbabawas po kami ng karga.
Ah. Oo, mahirapan ng truck, oh.
Mga 6 lang po kami.
Grabe, ano.
Pagka yung halimbawa, Nueva Vizcaya, Isabela, Baler, ganun po.
6.
Anim lang po. Baka po kami makauwi sa pamilya namin. <laughs>
Ah, hindi. Ah, yung ibig sabihin ni may aakyatin na, no?
Opo, yung mga ahon po.
Oh, pahaon.
Kasi po, kaya niya sa ahon. Hindi niya, ang problema po namin yung sa palusong. Baka hindi na po na mapigil ng truck. Sa bigat po ng pangarga.
Aksidente ang abot mo.
Oh.
Oo.
Danas po namin eh. Kaya nagbabawas na kami ng karga. Ninenervyos po kami.
Hindi, tsaka ma-check kayo ng overloading, madali kayo.
Opo, dali din po.
Ang biyahe nyo, puro ganito na lang, bato na lang ngayon.
Opo, sir.
Dito sa Pampanga, nagdi-deliver din kayo.
Opo.
Kasi may nakikita din ako mga ganito eh. Alang, mahal na <laughs> dito kasi.
Opo, eh.
Siyempre, doon na sa mga ano eh, no?
Opo. Inangkat na po ng mga ano eh, nakaposto na yun eh.
Oo.
Medyo mahal na.
Una kong di in-order sa inyo, nabitin. Pinaano ko doon sa taas eh. Ang ganda oh. Ah, hindi pa ito ang huli. Pag naisipan kong ipasemento yung pathway doon sa ano, dito sa gilid ng fish pond. Marami-rami din yun. Maganda din sana, no? Ganito din. Babudgetan natin. Parang malamok ah. Ay malanggam ah. Yun oh, ganda.
Bilis lang ah. Wala man 2 oras no. Pero ang kamay, kalyo-kalyo na. Ah.
Kalyo na po sir.
Itong dalawang bata, nagtitraining ito.
Apo. Apo ang ano nila, OJT nila.
OJT ba yan? Papasyal sana ako doon eh. Hindi ko, wala akong time eh.
Ah, marami pong ginagawa.
Kasi dadalawin ko yung in-order ko kay Crystal. Di ba nag-order ako ng lutuan na bato?
Apo.
Gawa na din eh. Nag-message na rin siya. Pero yung in-order ko sa kanyang lamesang bato, sabi ko i-deliver pagka may landscape na talaga.
Apo.
Kasi para pag ilalapag na lang, di ba?
Apo, yung patong po siya, sir.
Mahirap kasi ano yan eh. Oo. Pero ang truck na gamit niya, maliit lang ano.
Apo.
Na pala. Ayan, no, pwede po kayo mag-order kay Maika. At pwede niyo po siyang kontakin kung order niyo po ay ganito. Bulk order naman. Maramihan. Kung let's say magpapagawa din po kayo may sa farm ninyo o sa place ninyo, may ipapagawa kayo na ganito din ang gusto ninyong maging yung semento ninyong daanan, ano, may touch of, iba kasi pag natural, natural ang dating kasi ng may ganitong bato kumpara doon sa purong semento lang. Mas may dating talaga ito. Kaya kahit medyo may gastos, mas pinili ko na po ito dahil natural ang dating. Fit na. Kumusta klima doon?
Ayos naman, sir.
Hindi ba nag-uulan?
Hindi naman po.
Ah, hindi na.
Ambon-ambon, sir.
Ha?
Ambon-ambon, sir. Eh, hapon. Gabi, ganun. Pagka-araw po, wala naman.
Yan, mamaya makikita natin to. Ah, bukas na pala. Makikita natin to sa liwanag kung gaano karami. Ayan. Buong araw na naman ang hakutan to. Sino kaya ang maswerte? Maghahakot. Ayun na.
Ako lang, kaya ko.
Naku, tatlong balik lang yan. 30 lang. Lakas yan eh.
Tago pa kayo?
Malakas yan. Tatlong balik lang 30 na yan.
Nagamit niya supot na sibuyas ah. Ah.
Tusok po ng bawang.
Ah, bawang ba?
Bawang, sir.
Opo.
Okay na? Ano ba?
Lock, lagyan mo lang. Para
Ah. Lantaan, puta na.
hindi mo muna sinarbay dadaan bago ka nagbuhat. Ala, itong batang to.
Wala nga daan. Ayun, ayos na. No. Na. Daan natin yung pagkain nila.
Para di nababasag.
Araw-araw ba biyahe niya? Hindi naman. Hindi kaya na.
May pagitan naman po, sir.
Ha?
May pagitan naman.
Hindi kaya araw-araw, ano?
Opo.
Patay. <laughs>
Depende po sa layo ng bibiyahin.
Saan ba pinakamalayo narating ninyo?
Ay, nakakatawa na kami, sir. Kung dito po, sa norte, pinakamalayo po Isabela.
Isabela.
Isabela, Tuguegarao po. Tapos, sa norte naman po, Tagaytay, Batangas.
Ah, nagbabatangas din kayo? Malayo pala. Nakarating pala silang Batangas. Ayan.
Nung isang araw po, sa Marikina po kami nagbiyahe nung isang araw.
Ganito rin.
Apo, may kasama po na ano, buhangin.
Buhangin.
Apo, yung
Wash out, sir. Wash out.
Maliliit.
Opo.
Yung parang maliliit na bato.
Opo.
parang sa ano po, parang sa dagat.
Parang batong dagat, sir.
Parang batong dagat. Buhangin dagat.
Yung pinakita ko nga yung sa Gabaldon na ilog, yung di ba kumukuha ng bato? May nag-comment, dapat daw hindi kinukuha. Sabi ko, pag hindi kinuha yan, mapupuno yung ilog.
Opo.
Opo.
<laughs> Kumbaga hanap buhay na at the same time, kinokontrol nyo rin yung ano, di ba?
Pupunta sa amin. Pupunta sa amin ang tubig. Opo. I-maintain po yung lalim ng ilog para hindi umahon sa
Oo. Ano yung every tag-ulan talaga, napupuno siya?
Kasi dadalagyan
ganun po talaga.
Saan nanggagaling yung mga bato?
ko.
Sa bundok?
Sa bundok po eh. Bundok.
Galing, no?
Laglag.
Parang? No, palpak.
Ito mga maliliit na batong yan. Yan. Ano yan, oh. Laging may bago niyan pagka tagulan.
Opo.
Galing, ah.
Paling. Hindi na ba? Ha? Sige.
Ayan na. Yan, ano ko na dito yung ano kasi sabi ko baka <laughs> yung sinako dito ko na lang tinatambak sa loob. Prepare ko na yung pagkain nila at pakainin na natin. Bilis lang. Lamang 2 oras. Naibaba yung mga bato. Yan, oh. Ito yun, oh. 7 colors, ano?
Awa.
60 pesos lang, oh. Dito mahal na to. Yan, pang garden. Alam nyo kung bakit nagmamahal yan? Kasi talaga yung trucking po ay mahal. Kaya sinulit ko na. Pwede pala hanggang 8 na ano, hindi ko alam eh. Kasi 1.5 lang po yung per cubic meter nung crack na bato na yon. Tapos ito 60 pesos. So ginawa ko ng 6 at ito 30. Ayan. Yan, umaga na mga ka-farmer. Tuloy natin ang vlog. Anong oras na rin po sila nakaalis. Pero mabilis lang. Pagkakain ay umalis na din dahil medyo mahaba-haba pa ang biyahe. So ayun nga po, ito, balikan natin. Ito yung in-order namin na 7 colors ang tawag nila dyan. Ito ay nagkakahalagang 60 pesos lang. Kaya pagka nagpa-deliver ako, ayun, sinasagad ko na. Di ko alam na hanggang 8 cubic meter pala ay pwede yung ano, sayang ano. Additional 3,000 lang sana. May 2 cubic meter ka pa na bato. Pero ayun, 6 cubic naman po yung in-order natin. Medyo ano lang talaga yung ano, yung trucking. Kasi syempre alam niyo naman mahal na po lahat ngayon, ano, gasolina, diesel. So, talagang medyo mahal. Pero mura na po ito dahil dito, diyan sa mga ano, talagang mahal na. Ito ay direkta po tayo. Direkta po akong bumibili doon mismo sa mga <laughs> nagpupulot. Napaka ano talaga. Ang adventure namin doon sa Gabaldon at Dingalan ay na-meet namin sila. So ayan, sinamahan kami sa ilog, nag-adventure kami. Tapos ayun nga, hanggang sa naging kaibigan na namin. Pag kailangan, tatawag lang. So ayan, andyan po ang telephone number. At pwede po kayong umorder kung let's say kayo po ay may farm o may o sabihin mo na nagbi-business ng ano, no, yung mga garden ano, pwede po kayong rumekta sa kanya.
Depende yun kung magustuhan nyo yung presyo. Pero yun, 60 pesos. Wala nang imumura yung 60 <laughs> pesos. Isang <laughs> pakita ko lang po yung ano, yung mga bato. Ito naman ay 1,500 per cubic meter. Ayan oh. Ah, dami ano. <laughs> Hakutin na naman yan. <laughs> Ayan, 1,500 per cubic meter. Wow. Ayan. Dito tayo. Ayan. So, ito po yun. Pang, pwede nyo gamitin sa flooring ng mga... Ako kasi gusto ko ito eh. Kaysa purong semento. Gusto, mas maganda yun pala. Yun ang lalaking papaya, mga ka-farmer. Oh. Yan ang lalaking papaya. Na-distract na naman ako ah. Ayan. Oh. Sideline lang. Pero ang ano natin is bato ng gabaldon. Ito, 1.5 per square cubic meter. Maximum pala 8, pero pag pa ano daw 6 lang pagka medyo ano 6 lang ang kaya nilang i-deliver pagka medyo may dadaanan po na ano. Pero pag patag daw 6 cubic meter lang. Ayan. Hindi ko alam kung paano saan ilalagay yan. Mukhang dito lang yan. Dito lang yan ilalagay. Kasi gagamitin pa yan sa saan kaya pwede? Dito na atrasan. Malamang dito. Dito siguro yan ilalagay.
Ano po yun?
Yung mga bato na yon.
Ayan.
O kasi dito na gagamitin yan sa baba. Ayan po mga ka-farmer ang ating ano, mga bato from Gabaldon. Karating din. Ang bilis lang po. Umorder ako ano, one day lang. Kinabukasan, kinarga, tapos deliver na po. Yun. <laughs> So, ayan po mga ka-farmer, maraming marami pong salamat. Sa mga gusto pong mag-order sa kanila, ayan, nandyan po ang telephone number. At mayroon naman kaming ano, kung gusto niyo pong umorder pala, meron din po akong kaibigan doon, isa din, si Crystal naman. Yun po, may tindahan talaga siya. At gumagawa sila ng mga batong lamesa, pinapakinis nila. Ang ganda mga ka-farmer, natural na natural. So, pwede nyo rin pong puntahan yun doon. Ilalagay ko na din lang po ang ano nila. Crystal, ano ba? <laughs> Basta yan. <laughs> Kikita nyo na lang po. So yan, marami pong salamat. Magandang buhay.